Nagharap sa pulong ang Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws hinggil sa agarang pagrepaso sa panukalang batas kaugnay sa reallocation ng 7 parliamentary district seats na laan noon sa probinsya ng Sulu. Kasunod ng exclusion ng Sulu sa BARMM, kinakailangan ng district reapportionment. Sinabi ni Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws Chair Sittie Fahanie Uy-Oyod na isailalim sa masusing review ang kanilang komite ang BTA Bill No. 347 na isang private members bill na iniakda ng 9 na mambabatas, gayon din ang BTA Bill No. 351 na iniakda naman ng Government of the Day. Parehong tumutugon sa reconstitution ng mga districts ang dalawang panukalang batas.
Had our committee meeting, so nagkaroon tayo ng setting of timeline natin kasi nga po medyo for lack of material time, we really need to expedite things, no? So we are looking forward na within this month makaya po natin matapos yung reallocation of seats.
Inaasahan naman ang pagsisimula ng deliberasyon sa susunod na linggo pagkatapos makatanggap ng komite ng position papers mula sa relevant stakeholders.
Urge po na yung mga stakeholders natin will participate because it's very important po na marinig po natin yung boses nila. In fact, we are encouraging po and nag-set po kami ng schedule na mag-submit po ang lahat ng stakeholders ng position paper nila, no, within this week.
Upang matiyak na ang reapportionment process ay base sa accurate data, magsasagawa rin ang komite ng konsultasyon sa Commission on Elections at sa Philippine Statistics Authority. Nakatakda namang magsumite ng report ang komite sa plenaryo para sa deliberasyon sa ikatlong linggo ng Hunyo. Nilalayon ng komite na maayos ang mga kinakailangang pagbabago sa panukala at maisabatas bago ang October 2025.